Hello, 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 hello. Good morning. So, kahapon ay uh, kung, nag ano tayo ng mga, naglilinis, naglilinis tayo ng um, water lilies. So, ngayon ay a uh, continue yung ating trabaho kasi magtatanim tayo ngayon ng mga bulaklak at halaman ni Madam. So, <laughs> ayan guys. Di ba, karoon ba magsimula si Madam nag, mga bulak dahil Ayan na, guys. So, medyo okay na po siya. At malinis na po siya na po dito. At sobrang, ano nila dito, uh, umagang-umaga po sila. Uh, Nag-continue sa kanilang trabaho. Kasi mag-ano mag, na nga kami dito. Maglalagay kami ng mga, magtatanim na kami ng mga bulaklak. Ayan, guys. Oh, sobrang linis na po dito na area. At ayan. mm So hanggang doon talaga kasi kailangan talaga lang um, ano damuhin. At siyempre mga ma'am, si sa pagtatrabaho natin kahapon, uh, tanggalin yung water lily sa dami ng water lily. Ay and finally ito na po guys, malinis na po talaga siya kasi wala kasi ni Brenda na tatanggalin na po yung mga isda na yan diyan at magpapatrabaho na po siya sa kanyang pool. Ito po yung pool na tatrabaho ini madam. At yung bridge na yan ay tatanggalin para um, pag may mag-ano dito ng ating uh, function hall ay pwedeng maligo dito sa um, pool area. Kasi may ano na si Madam, may permit na po si Madam. Hindi ba? At dito naman nakalagay, I love hinaguan. Uh, ba? Diba? Gitu <coughs> na kami guys.

<laughs> so dito na ngayon mga ma'am, si so, nag try po yun si ate na um, uh, magano mag-ano kay madam ang hingi ng isda na tilapia para panggasto sa kanyang anak. At syempre, ang saya niya kasi sabi ni madam, bibigyan ko kita ng pera at mangunguha ka lang doon ng tilapia. Kaya yan, yeah, let's go! So, Ala, dad! Oh, da, 1,000. Ala! Oh, diba? Ala, da, go, da, da, Halad ay baktra bao na mosi dito dito na nanan ng ganin niya be to yung may bago akong recruit guys ayan naku ano nang video gahon Dili na mau ginuuko pa pa dinunot mo hindi yan Ginuo ginuuko kanang tanan ibtanan tanan yan oh di ba oh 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 kaya hindi Putol, ano nih mau yawa ka? Gino ko giputol sa yawa. bara be, kun mo kaya. Bara na lang. Dibali sa yawa nga. <laughs> yawa ka. bara di ay. <laughs> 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 Tulang bara tindog kahoy sa gilid sa CR. Imo ra ning dugso kon ayay din mo birahon. Yatay mo ni Tatanggalin ko kasi lahat guys kasi nangugat na siya. Nilagay ko siya dito kasi para mangugat siya lahat. Tapos tumubo na siya lahat. Ngayon ililipat na namin siya doon sa gilid ng ilog para maganda tingnan yung ilog mag picture picture sila. So dapat may magandang attraction. Yan. Ito mga pula na to. Tubo na siya lahat. bakit kaya nahirapan si Uyong? Mabalis lang namang binutin yan. Sunga-sunga talaga yung suklaers na yan. Sige, tamaan yan ngayon. Imposible nga mabigat, mabigat ba di ay? Ginoo ko. Isa na kadugkalan. Birahan Ginoo ko. Para perfect. Ah, ugat na rin siya. Itaktak sa. Ginoo ko. Ugat. P P um. Pinutol mo e na, ilaktod-laktod pa ka. Imon, anak, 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 tanan anak, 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 ka anak, Okay lang mag uyab din ni Abi, dili. Sigano buluta mo. Oh, bulutan kana yung homok naman na bago man tanom. Mm. Ngayon kasi mga bago lang yan eh. Ginuo ko gilakad-lakaran ang kuan. Oh, yung iba kasi sobrang kapal na ng gamot niyan kasi matagal na yan eh. Bago lang din yan. Oh, may mga ugat. Madali lang kasi siya. That is tea plants or fortune plants. Yung ganun, lata siya, no? Matubig. Kana, mga du da dugay na na siya. Ayan. Tapos itaktak dah yun. Basta may ukuha lang yung ugat niya. Ang sipag ng bago kung recruit. Saan agency galing, no? Galing Yan yung maganda, oh. Yan yung maganda na ano, may color red na ano. Ayan, napakinabangan din si Uy. Yan, yan yung nag-shoot, oh. Yung ano, yung andito lang ako. Kami ni Kano. Yung balay. Ano yung pinakano itong Yan yung bahay. Pinang silingan? Hindi. Malaki na yung mga pine trees, oh. Matigas na. Ilang buwan na kasi yan eh. dito naman. Marami pa naman yan siya yung gaya mo kay eh. Tabangan na lang ako si Uyong guys ha. At dito na nga tayo mga mamshis So yan po ay si madam ay nagtatanim po siya at nagbubungkal siya ng lupa. Kasi uh, dapat kasi um, kasabay ko siya at ako yung nagtatanim. Pero sabi niya kasi sa akin na huwag ka nang magtanim uyong at huwag ka nang magbungkal. Magvideo ka lang muna sa akin. At yun, nakilibrid na ako sa video. At nakibidi na ako sa sarili ko. Dalawa pong self nang hinahawakan ko. Hindi po ko nang salita dyan sa video na yan. Kasi sabi niya huwag kang maingay kasi voice over ko na lang yan. At yan po mga mamshi. So, um, yan po si Brenda kasi ay gusto talaga niyang mapaganda ang kanyang um, hinaguan nature farm. So, ngayon mga ma'am si ayan po ay naglalagay pa siya ng mga butas-butas kasi mm. uh, sabi niya, bubutasan ko na lang muna ito pag bago, bago niyo sundan. At ayan po si Jay Ford. Uh, si Jay Ford po ay um, siya naman po ang nagtatanim at uh, si Brenda naman yung nagbubungkal. Oo. Kasi gusto talaga ni Brenda na siya, siya talaga ang mag kung saan pwedeng itanim yung kanyang mga bulaklak. Oo. Oh, okay. Pero, dyan po guys, ay sa baba po yan ng, um, <clears throat> sa baba po yan ng, ano, ng um, basurahan. Ba, dati, at ngayon ay dyan po ay, nagtatanim po talaga si madam kasi kailangan daw niya dyan ilagay yung kanyang mga ganyang halaman para mas maganda at hindi ma- ng mga bisita. So ayan lang muna guys ha, kasi mga daon, so kayo dang kayo diba Kasi gusto talaga niya is mapaganda at siya talaga yung gusto magtrabaho At siya talaga yung magusto magdesisyon kung saan pwedeng itanim ang kanyang mga halaman At baka mga soon mga mamsi pwede, pwede na rin yan alagyan ng iba't ibang halaman or bulaklak At napagod na rin siya, so ngayon mga mamshi, last na po yan na trabaho niya Kasi pagod na pagod na siya, nanglikramo na po siya, tara let's go Grabe ang At dito na, na nga tayo mga mamsis. Nagtatanim na po tayo. Kayo po ang nagtatanim ng mga um, halaman kasi si Brenda ay tapagod na siya ako naman yung nag ano um, nagtrabaho ulit ay pumalit sa kanya at yan po kami ni Jim si Brenda naman yung nag video sa amin diba ganyan lang kami guys mga magkaibigan salitan lang po kami kung sino yung free at pwedeng mag video so nakutusan po namin kahit yan ganyan si madam very humble pa rin yan kaya Tara na guys, tadi mo na tayo para hindi tayo mapamagalitan. Dapat putlon tungkuan kuan. Putlan ang yung tumuy nga walay ugat o oh, taas kayo. Dapat putlan at dadapit. Na, ginuko. Ang ganda pa naman ng kuko ni Uyong. Parang babae. Tapos papatanim lang natin. o oh. Babae mang kukulam. ng wakwak. So, ayan guys, si Ana Rose guys. nangibutog <laughs> sagbut guys. <laughs> Exercise tayo. Di ba maganda siya na mayroong red red dito. Dapat galing na pa na dito oh. Pa. Kung na pa yung mabilin. Kaso mga butelya maganda ang gilubong pag naon yung mo Aya-aya ay, lagi si uyung karun. Gua papa selampaso ng alot. di Dipahak-pahakan magha. Lagi di pahakan <laughs> gua pa? Bayut, may dahil si Uyong. Grabe ang talent. Patlisan ang b. na ogi na ta ka abin nag nagtanatanaw ko sa ila kay tanaw nak lang mga trabaho Siya man foreman Ako ba foreman diri nga area Ada ko nga tanawon gyud mga trabaho ha kay <laughs> Yawa kayo <laughs> Hala <ag> ke lugar 3 minutes <laughs> ila pulos Wala dagani bukan kun di ni palawos

Lagi ada mengikat hutan, kain ini piringan, kualitas kurang sekurang ada jauh ini ada

một tuổi một tuổi một tuổi